Yan ha.
Ano?
Ikaw ay ano magaling kang magpipi.
Oh.
Magaling kang magngungo. <laughs> Ay ngayon naman may request naman, may nag-comment. Sabi, Tia Mima, kung talagang magaling ka, hindi sasayaw.
Ay, wag sasayaw. Ako'y malay matigas ang katawan.
Paano daw lumakad ang kuba?
Abay, di nakaganayon.
Gagayahin mo. Oh, lakad, lakad ka. Yan, lakad. Kuba, lakad, papunta rito ah. Maupo ka din ah.
Ganayon.
Sige, sige.
Oh.
O, punta ka doon sa upuan. O, paano daw maupo ang kuba?
Tapos, abay, di nakaganayon lang.
Ayan.
Ah, oh.
O, di nakaupo na ang kuba.
Oh.
O ngayon, may isa pang tanong. Tia Mima, ay paano naman matulog yung kuba? Gayahin mo daw.
Abay, di nakaganayon lang. Ah.
Ang kuba.
Oo. Abay, hindi naman uunat.
Mm.
<laughs> Hindi naman siya uunat. At siyempre may buhok doon na. <laughs> Paano uunat na hindi naman? Ang kuba hindi uunat.
Sabi dito, abay, paano daw matulog ang kuba? Ay, ang sagot daw ay, di nakapikit. <laughs>
Ay, nakapikit. Abay, paano pipikit? Ay, pipikit lang siya, pero <laughs> nakapikit lang siya, pero nakabaluktot. Hindi, yung kuba naman hindi uunat siya. <laughs> Ay, pulos kakalokohan.